Dalawang libong taon na ang nakalipas, may isang makapangyarihang demonyo ang naghasik ng lagim sa mga tao. Ang titig niya ay sobrang kinakatakutan at mga babae tumitiklop sa kanya. Siya, ang Demon King na si Anos Voldigoad. Ang bayani na nagngangalang Kanon ay pumunta sa kanyang kastilyo. Dahil sa walang sawang digmaan, si Anos ay nagpasya na ialay ang buhay niya para sa kapayapaan. Kaya binaon sa dibdib niya ang mahabang espada ng bayani. So ngayon, after two thousand years, muling nagbalik si Anos bilang sanggol ng dalawang mag-asawa na to. Anong ipapangalan natin sa kanya? Anos Voldigoad. What? Literal nakakalabas niya pa lang sa tiyan ng nanay niya, marunong na si baby bro magsalita. Pero di lang yun, in-speedrun niya pa yung tangin ng childhood niya. One month pa lang tapos na kagad yung puberty ni bro. Kaya nung paglaki niya, nag-decide si Anos mag-enroll sa Demon King Academy, sarili niya mismong eskwelahan. Tapos meron ding shorty na mukhang mag-i-enroll din, si Misha. So habang naglalakad si Misha, merong bobo ditong bumangga sa kanya, wala man lang sorry. Hmm, Misha. Ako po si Misha. Oh, nahulog mo. At dito na nga mga kids, nagkakilala yung mga magulang nyo. Or ewan ko baka sa loob ng Jollibee. So ngayon dumating na yung unang epal sa palabas kasi sobrang supportive ng magulang nitong dalawa. Nag-decide tong mayabang na to na sabihin, eh, mahal kayo ng magulang ninyo? Ang baduy nyo naman. Hoy, kinakausap ko kayo! Ay, sorry. Ang hina kasi ng aura mo eh. Kaya nag-charge tong mayabang na to ng magic niya. Nagsindi siya ng apoy sa kamay. Maghanda kayo dahil ang apoy na to ay pumapatay ng Diyos. Happy birthday.
Ah!
Hinihipan niya lang yung apoy na matagal sinindihan ng kalaban niya.
Ah, papatayin kita.
Tumahimik ka!
Ah!
Nagsarado yung puwet ng kalaban niya. Grabe, sobrang nakakahiya. Minus ten thousand aura. So naghahanda si Anos kasi may entrance exam na magaganap. Tapos kailangan niya lumaban para pumasa. Tapos yung kalaban niya yung lalaki na naman kanina. Grabe, pagtapos nung ginawa sa kanya, di pa rin matigil yung kayabangan nito. Naglabas naman siya ngayon ng mahabang espada na umaapoy. Tapos namana daw sa pamilya niya yung espada na yan ng mga ilang dekada.
Lulutuin kita! Ha?
Happy birthday!
Ah! Oh!
Ang espada mo na yan ay peke. Yung pamilya mo siguro binili lang yan sa TikTok shop. So eto na yung part na sobrang grabe yung ginawang disrespect ng ating bida. Biglang may lumabas na dugo sa iba't ibang butas ng katawan ng kalaban niya. Tapos pinakita na sa bawat tibok ng puso ni Anos, binubugbog tong mayabang na to.
Ah! Oh! Ah!
Sumuko ka na kasi.
Ayaw!
Sige, ganito na lang. Pag di kita napasuko, talo na ako.
O sige, gawa natin ang kontrata.
Sige ba? So etong bilog na to, yun yung kontrata nila.
<laughs> Tanga! Hindi ako susuko. Ha?
Si bro ay natanos snap, tapos binuhay siya at ginawa yun ni Anos ng paulit-ulit hanggang finally tumiklop at nagsurrender na yung kalaban. Pagtapos naman nun, meron silang test kung gaano sila kalakas. Si Misha may power level ng one hundred thousand two hundred forty-six. Nung si Anos naman, zero yung lumabas. Pero nabasag niya yung pang-measure, ibig sabihin sobrang lakas niya. Ngayon nakapasa na tong dalawa, si Anos tsaka si Misha. Sinabi ni Anos, tara sa bahay namin. Grabe, one month old pa lang si bro. Nagdala na kagad siya ng babae sa bahay nila. Siyempre natuwa yung magulang niya. Let's go anak, nagmana ka talaga sa akin. So ngayon habang nasa kalagitnaan sila ng long walk nila, nagbalik na naman tong mayabang na to tapos nagsumbong sa kuya niya. Bruh. Mga kids, wag nyo tong gagayahin. Kung magyayabang kayong marunong lumaban pero magsusumbong sa kuya, wag na lang, bumuwi na lang kayo. Kaya tignan nyo, ending pinatay lang siya ng kuya niya. Kung sa totoong buhay, baka kutongan ka lang din niya ng kuya niyo eh. Pero ending, binuhay ulit siya ni Anos pero zombie na siya ngayon. Tapos pinaglaban silang magkapatid. Tapos sinabihan pa sila ni Anos na magbati na kayo. Pareha silang namatay sa laban pero mabait tong bida natin. Binuhay silang dalawa. Sino ka ba talaga? Makinig kayong lahat, aking mga anak. Ang hari ninyo ay nagbalik na. Ang tunay na demonyong hari ninyo, Anos Voldigoad. So ngayon dumating na yung unang araw ng klase. Kamusta aking mga kamag-aral? Andito na ang hari ninyo na si Anos Voldigoad. Papatayin ko lahat ng kumalaban sa akin. Yeah, medyo nagiging weird na tong bida natin. Nagbibiro lang pala si Anos pero walang natutuwa sa kanya. two thousand years old ba naman yung humor nito ni bro? So ngayon umupo na siya sa tabi ni Misha. Tapos tinanong ko anong pangalan ng Demon King. Sabi niya, Avos Del Hebia.
Huh?
Nabago na yung pangalan ko. So narealize ni Anos na pagtapos niyang mamatay, merong nagpapanggap na Demon King. Kaya yun, mission niya ngayon, hanapin yung impostor. Pero maya maya may shorty na namang dumating na sumaside eye. Si Sasha at kapatid niya pala si Misha. So may groupings na magaganap para sa competition na gagawin nila. Sa grupo ni Sasha, laban sa grupo ni Anos, tuloy pa din kahit dadalawa lang sila. Kaya sinusubukan sila ni Sasha sindakin kasi meron siyang Eye of Destruction. Pero si Anos walang reaction. Bitch, meron din ako niyan. After nun, napagkasunduan na magiging pangalawang shorty ni Anos tong si Sasha pag nanalo sila. Sige, gawa natin ang kontrata. So etong competition nila, parang gagawa sila ng kastilyo tapos magwawasakan. Ewan ko, di ko to masyado magets eh. Basta ginawa ni Anos, nag-teleport sa harap ng kastilyo nila Sasha. Huwag kayo matatakot, mag-isa lang siya.
Pinasok ni Anos yung kamay niya sa force field. Binuhat ng isang kamay yung kastilyo tapos binato sa langit. What the heaven? Grabe talaga si Anos. Binato niya yung kastilyo dun sa Disney. Ang lakas talaga ng tama ni bro. Pero di pa siya tapos kasi inikot niya pa na parang bola o yung panyo na ginagamit ko nung high school, yung, yung bench. Tapos binato ng malayo. Grabe yung disrespect na binibigay nitong bida natin. Pero kahit sira na yung kastilyo, di pa rin sumusuko tong si Sasha. Okay guys, walang susuko. Ialay nyo sa akin ang iyong lakas. So etong grupo ni Sasha, gumawa sila ng magical na tangke tapos bumaril ng spirit bomb papunta kay Anos. Yan, ganyan nga. Tapos napigilan ni Anos yung spirit bomb gamit yung apoy na lumabas sa daliri niya. Talagang tumagos papunta dun sa grupo ni Sasha. Kaya tapos na po ang laban. Ang grabe, ang tagal nila ginawa tong spirit bomb na to tapos nalaman ni Sasha na natalo lang sila ng pinakamahinang fire spell. Ngayon, isa ka na sa mga babae ko. Pero di pa tapos si Anos kasi nagawa niya pa mang-riz, literal na pagkatapos ng laban nila.
So nirecruit mo lang ako para makasama yung kapatid ko.
Hindi naman sa ganun. Yung mga mata mo kasi, after two thousand years, ngayon lang ako nakakita ng ganyan kagandang mata. Ngayon, dalawang babae na yung inuwi ni bro. Kahit yung magulang nagulat kung paano niya ginawa yun. Ngayon, parehas na silang nakaupo sa iisang lamesa. So ngayon, meron ditong nakaka-bad trip na teacher, si Teacher Emilia. Kasi pansin niyo yung mga uniform dito, di magkakaparehas. May puti, tsaka may itim na pula. Yung mga puti, yun yung mga mixed blood. Tapos itim, yun yung mga royalty. Yun yung mga binibigyan ng pansin lalo ng teacher na to. Walang paki sa mga puti, tulad ng mga tropa nyo. Isa siyang racist. Tapos ngayon tinawag yung isa sa mga tagasunod ni Anos dati, si Ibis. Di siya matandaan kaya binalik yung memorya niya. Nung tinanong si Ibis kung sino yung hari nila, sabi niya Avos del Hebia. Tulad ng iba, ganun din yung sinagot. Mukhang grabe talaga yung pagbe-brainwash na ginawa nung peking Demon King na yon. And balik tayo sa racist na teacher na to. Nagpagawa siya ng activity na kukuha sila ng malakas na scepter. Siyempre nakuha nila Anos pero tinraidor sila ni Sasha. Pagtapos pigilan ni Anos, sinaksak siya ni Ibis sa dibdib. Kasi kailangan niya daw yung magkapatid na to para buhayin yung Panginoon niya. Merong lumitaw na god na mga oras. Tas nag-fusion sila ni Ibis. Pero natalo din sila kasi yung bida natin yun yung Demon King eh. Siya na yung bida eh. Siya si Kai Sotto eh. So yung racist na to nag-grade na siya pero sinabi na may nagnakaw daw ng scepter na naibalik nila Anos. Kaya konti lang yung score nila. Napaka-unfair. Kaya bumaba si Anos tapos kinuha dun sa dibdib nung nagnakaw. Tapos alam niya nakasabwat pala to si teacher. Sa susunod kasi, galingan mo yung pagtago. Ngayon, niyaya sila nung isa sa mga miyembro ng fan club ni Anos. Yes, may fan club ang Demon King kaya pagpasok ni Anos, Tiklop lahat ng mga babae sa loob. Ngayon nakiusap tong mga babae na to na sumali sa grupo niya. Sige, pero dapat patunayan nyo na kayo ay karapat-dapat. Kaya ngayon may laban si bro, kailangan niya makipag-espadahan. Tapos kalaban niya mismo yung kapatid nitong racist na teacher na to. Ngayon pinatunayan ng mga babae na kaya siyang suportahan sa pamamagitan ng pagkanta. Grabe tong bida natin, meron siya sariling bini. May tumutugtog na pantropiko dun sa background habang pinapahiya niya yung kalaban niya. Siyempre nainis si teacher kaya nag-decide siyang bumawi. Pinuntahan niya yung nanay ni Anos na may hawak na espada niya. Kasi madidisqualify si Anos kapag wala siyang espada kaya gustong kunin ng teacher na to, sinubukan protektahan yung nanay ni Anos ng mga fangirls niya. Pero niluto sila ng teacher. Nung papatayin niya na yung nanay, biglang dumating si Anos. Lagot ka ngayon. Alam niyo ba yung sinasaktan ng mga alien yung nanay ni Superman? Yeah. Ikaw naman yung lulutuin ngayon. Tinusok siya sa likod ng espada, pinatay tapos binuhay ulit ng nakahubad. Pero di siya basta-basta binuhay. Pinalitan siya ni bro ng race. Ginawa siyang mixed blood tulad ng mga minamaliit niyang estudyante. Kumbaga sa totoong buhay, maputi ka, tapos ginawa kang... So meron siya naging kaibigan, si Lei, na magaling sa espada. Pero natalo lang siya ni Anos gamit stick kasi siya yung bida eh, syempre. Parehas nila tinalo tong matandang wizard na kinokontrol ng Peking Demon King. Kaya naging matalik sila na magkaibigan. Ngayon may pumalit naman na teacher. In-announce niya na magkaklase sila sa eskwelahan ng Hero Academy. Literal na mag-aaral sila sa mga eskwelahan ng mga kalaban noong two thousand years ago. Nung na-meet nila Anos yung mga estudyante, di sila ganun kabait kahit yung mga teacher, hero tawag sa kanila pero ugali mga demonyo. Ngayon meron silang laban. Pero di magkasundo yung mga mixed tsaka royal blood ng Demon King Academy. Kaya pinauna ni Anos yung mga royal blood kasi ang yayabang nila eh. Sige, mauna kayo. Basta huwag kayo matatalo ah. Kaya yung ending, niligtas pa sila ni Anos sa pagkalunod. Tapos chinek ni Anos, natalo sila kasi nagamit pala ng holy water tong mga madadayang kalaban. Pero syempre, basic lang to sa bida natin. Bigla siya naglabas ng p*** ng napakalaking spirit bomb sa langit. Tapos binaw niya sa ilog. Literal na ginawa ni bro yung Sinimadara sa Naruto nung naglabas siya ng bulalakaw. So ayun, wala na yung holy water. Kasi wala na ding ilog eh. Ngayon, kinalaban niya yung mga hero pero di nila kinaya si Anos. Kaya humingi sila ng dasal sa mga kakampi nila para meron silang lakas. Talagang ginaya nila yung nagcha-charge ng spirit bomb sa Dragon Ball. Kaya lumakas yung mga hero kasi meron silang suporta galing sa sampung milyon tao. Kaya tinawag ni Anos yung sarili niyang Biniverse. Aking mga fangirls, aking mga kumanta kayo! Ipakita ang pagmamahal sa pogi ninyong Demon King. Di makakonsentrate yung kalaban sa kanta ng mga fangirls ni Anos. Ha? Paano mo natalo yung sampung milyong supporters namin? Alam mo ba kung bakit? Kasi ang pogi ko at patay na patay sa akin ang mga fangirls ko.
So ngayon, nung kakalabanin niya na yung Peking Demon King, nalaman niya na walang iba kung hindi si Lei. At siya din yung reincarnation ng hero na sumaksak sa kanya dati. So naglaban sila. Six times siyang pinapatay ni Anos kasi meron siyang pitong buhay eh. So last niya na yan. Pero nagkampiyan sila kasi tatalunin nila tong gurang na kumokontrol dun sa higante na to. Habang kinakantahan sila ng mga fangirls ni Anos, finally, natalo nila yung gurang. At nakauwi si Anos kasama ang mga babae niya. Wow, happy ending ah. Like and subscribe. Milkshake ko auto. And yes, happy one hundred K subscribers. Ay hindi. Followers lang pala sa TikTok. Yehey.